Nais ko lamang pong sa akin manggaling bago po maunahan ng anumang fake news o haka-haka mula sa mga taong may makukulay na utak at maiitim na politika. Nitong nakaraang weekend po ay nagtungo po ako kasama ang ilang miyembro ng aking staff sa bansang China. Ako po ay nanggaling doon hindi po para sa kung anumang political agenda, kundi para po sa isang itinuturing kong isang kultural na paglalakbay. Ika nga po ay people to people, tao sa tao. Kami po ay naimbitahan sa pamamagitan din po ni Princess Jacel Kiram, Princess of the Sultanate of Sulu, at ng Foreign Affairs Office ng Dezhou Municipal People's Government upang makiisa po sa paggunita ng ika-anim na daan at pito, six hundred seventh anniversary ng kamatayan ng Sultan ng Sulu na may himlayan sa isang heritage site sa Dezhou. Siya po ay si Sultan Paduka Pahala, ang kauna-unahang hari ng tatlong kaharian ng Sulu. Ayon po sa kasaysayan, noong fourteenth century, nagtungo po ang pamilya ni Sultan Pahala kasama ang kanyang pamilya sa China upang magbigay pugay sa Yongle Chinese Emperor Zhou Di ng Ming Dynasty. Sa pagbisitang ito ay nagbunga rin po ng magagandang pagsasamahan at pagkakaibigan sa pagitan ng Emperor at Sultan. Nang siya po ay pumanaw dahil sa isang misteryosong karamdaman, naiwan po doon sa Dezhou ang dalawang anak na lalaki ni Sultan Paduka Pahala na kalaunan naman po ay nakapag-asawa at nagkaroon na ng pamilya sa Dezhou. Nagkaroon din po kami ng pagkakataon na makasama ang descendants ng mga Chinese veterans na kasama sa pakikipaglaban ng ating mga ninuno noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sila po ang bumuo noon ng Wachi Guerrilla o Philippine Chinese Anti-Japanese Guerrilla Forces. Naimbitahan rin po kami sa bagong syudad na binubuo sa Beijing, ang Xiong'an City. Sinasabi po na ito daw ang magiging sunod na Shenzhen o Shanghai. Ito pong gagawing bagong city na ito ang tinatawag nilang may pinaka-sustainable na syudad. Mahaba po ang kwento ng aming mga naging karanasan sa ilang araw na pananatili sa bansang Tsina. Masasabi ko pong tunay na naging makabuluhan ang aming naging pagbisita sa kanyang himlayan At aming pong pakikipanayam sa kanyang mga naging descendants. Nagpapasalamat din po ako sa ipinakitang kahalagahan ng People's Republic of China sa kauna-unahang diplomatic mission sa kasaysayan ng ating bansa at China sa pamamagitan po ng Sultan ng Sultanate of Sulu. Nagpupugay din po tayo sa mga bumubuo ng lokal na gobyerno ng Dezhou sa pagbibigay po ng pagkilala sa mga Muslim Filipinos at Chinese Filipinos. Isang napakaganda pong uh, pagkilala po ito.